Ayan po yung lungan. Ito po yung lungan, oh. Tingnan nyo yung bunga niya. Ayan. Ayan, oh. Ayan, pag nahinog yan siya, oh. Ang dami-daming bunga. Ayan, yung bunga niya, oh. Tingnan nyo naman yan. Oh, diba? Grabe yung lungan. <laughs> Grabe yung lungan yung bunga niya, oh. Ayan. Yan po yung lungan. Ayan. Ang dami. Ang dami niyang bunga. Ay, ayan. Ito hindi, hindi pa masyadong hinog. Hindi pa masyadong hinog. Ang dami nilang bunga. O, diba? Ang daming bunga. Pero ito talaga yung pinakamarami. Ayan. Thank you for watching, viewers. Shout out sa inyong lahat. Saka sa ating mga subscribers. Ayan. Shout out, shout out po sa inyong lahat. Thank you so much for watching.